Ayan, pababa. Dito ako sa bundok. Hala. Baka magiba. <laughs> Hayop. Baka magiba yun ah. Ay, init. Mainit. Nandito pa rin tayo sa Pilipinas. <laughs>
Mamaya ka maganyan, baka mahulog ka pa.
Ang alam ko di andito ka.
Hello guys, nandito pa rin kami sa Pilipinas.
<laughs> Hindi pa rin nakalabas.
<laughs> Nasa Pilipinas pa din. Ayan.
Sa bundok. Sabi ko, di ba pa ano nga kasi yung dala ni
Buka muna doon, oh.
Sige lang, sige lang.
Tawa-tawa siya eh.
Thank you.
Ang bilis man maglakad, di namin mahabol eh.
Saan sa inyo dito, te? Saan banda sa inyo?
Ko alam.
Wala pa.
Ate ko, panganay namin.
Ah!
Tapos yung doon ng bunso sa pangalawa, yung babae.
Ang kanan ni Asa.
Hindi ko lang ako nalabas.
Bakit?
Ini pinaluwas mo ano ni Paho.
Bakit?
Ha?
Ini pinaluwas daw.
Dito yun, no? Si kuya naman, katoliko yun. Yung kontrata ng dalawa.
Ah, ito kay ate sa taas.
Si ano?
Oo. Kala ko si Manang born again na.
Hindi naubos yung pagkain namin.
Sabi niya, huwag kang mag, ano sa
Daming pagkain.
May mangga.
akin kasi hindi ako maliligtas ng simbahan mo.
Pagsabi.
Sabi ni kuya. Yan kasi minsan lang.
Sabado, na tagay na sila. Kaya nagagalit si ante kay pag ano, nalalasing na sila. Si Angkol, lala kasikat-sikat yan si Angkol pag nalalasing. Hala.